Hello guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, no? So, uh, sa mga kapwa ko O F Ws and Dave supporters, no? Magandang magandang araw, no? Sana nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin, no? So, sa hapong ito ay uh, gusto ko lang pong pag-usapan, no, ang napaka-importanteng bagay, no? Na uh, sabi nga po nila is uh, uh, rumors are created by haters, no? Spread, no?
Mahirap ang laban, no?
By fools and accepted by idiot, no? Yan po ang kasabihan na napulot ko, no, ngayong araw dito sa ating topic, no? Para sa mga haters, no? Lalo na po sa mga haters ni Dave or bashers, no, ni Dave. Totoo naman po, no, di po ba?
Ano, ano yan?
Totoo po na ang mga alingaw-ngaw o ingay dyan sa labas patungkol kuno, no, kay Dave na kesyo ganito, ganyan, walang galang, mayabang, feeling at may, uh, may nobya, may girlfriend na laging uh, kamit niya sa school, no?
One, three, four. Lahat.
Ay, sila lang naman, no? Sila lang naman ng mga uh,
Kanina tuwa ako kay Nathan, tumitili doon eh.
alam lang naman natin na ginagamit siya, no?
Oo.
Uh, sabi pa nga nila, ginagamit siya ni Ramil, no?
Hindi si Nathan, tumitili doon.
Uh, sino pa man dyan, at uh, et cetera, et cetera, no? Yang mga yan, no, na uh, rumors is uh, gawa-gawa lang ng mga taong may galit kay Dave. At uh, bakit po ba sila galit kay Dave, no? Napakahalagang, uh, napakamahalagang katanungan po yan. Una, dahil sa inggit, no? Ayan po ang unang dahilan kung bakit po may mga uh, hindi naman po kilala si Dave personally pero galit po sila, no?
Oh no, it's okay.
Dahil po nakita po nila, no, yung uh, alam mo yun, yung pagbabago sa buhay ni Dave from kargador to now, di ba?
Si Lolo.
So, ayan po ang unang dahilan. At uh, bakit nga rin po ba sila inggit, no?
Hindi. one thousand daw, sabi ni Lolo.
Katulad po ng sabi ko, no, nakita po nila yung pagbabago sa buhay ni Dave, no? From the first time na uh, we all uh, lead our eyes uh, to our Dave sa vlog ng kanyang tatay.
Mm-hmm.
At uh, nakita nila yung malaki, no, na talagang uh, uh, kaibahan noon at ngayon.
Oh no.
And at the same time, no, Nakita nila kung paano mahalin ng Manalastas family si Dave.
Hello po. Lahat na pala.
Katulad nito, no?
Uy!
Uh, higit along, no? Uh, well, to, to his so-called, no, cousins and titos, no?
Uy! Si Kuya Noah pala yung nakakuha.
Kaya galit sila dahil ayaw nilang nakikitang masaya at magiging komportable na ang ating Kuya Dave sa piling ng kanyang itinuturing ngayon na pamilya, pamilya, no?
<laughs> Si Kuya, nalulunok si Kuya. Uy, what happened, Kuya? Are you okay?
Yung uh, uh, tinuturing niyang pinakamahalagang parte ng buhay niya ngayon. Uh, yung mga taong tumanggap sa kanya ng buong buo, niyakap siya kung sino siya at itinuring na kadugo nila, no?
Ah. <laughs>
<clears throat> Di ba? Na ang mga alingaw-ngaw na yan o mga rumors na yan, mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave at mga kababayan nating mga uh, O F W sa iba't ibang bahagi ng mundo, kasi sila po ang number one na naaapektuhan sa mga uh, ganitong pangyayari, no? Sa mga kasama po natin sa Techram community, no?
Okay.
Ang mga uh, alingaw-ngaw na ito na pinagkakalat ng mga false, o ibig sabihin, itagalog po natin para mas uh, magandang pakinggan, no? Pinagkakalat ng mga tanga, no? Is <clears throat> bakit, no? Saglit lang. Bakit sabi natin na tanga, no?
Mabilis na siya.
Dahil po, no, sa mga taong uh, putak ng putak na di nagkakalap ng ebidensya o mga taong mahilig sa marites, kahit alam nila ang totoo, no?
Oh! <laughs> Mm. Mm.
Pero kung may marinig ni, may mani, marinig sila o nalam, malaman diyan sa labas uh, na uh, marites lamang, na chismis lamang, is goodbye ang katotohanan sa kanila. Doon sila sa marites makikinig at yun din po ang i-spread po nila na balita, no?
Natumba. Natumba. Ang ganda ng laban. <laughs>
Di po ba?
Power one.
Instead na pangatawanan po nila yung alam po nilang tama, is doon po sila sa uh, balitang dumating sa kanila na wala namang katotohanan.
Ginawa dalawang libo.
At ang mga ingay na yan, no? At ang mga ingay na yan, ingay ng mga tanga, no, na yan, ay ang mga kapwa lamang po nila, no? Idiot or tanga din, di ba? Ang tumatanggap o ang nagre-receive nito, ang naniniwala nito, siyempre, kasi sino pa bang maniniwala, no? Sa mga chismosa, kundi sa ang kapwa din po nilang chismosa.
Ay!
Sino pa bang uh, malilinlang ng mga tanga, kundi ang kapwa po nilang mga tanga rin, di ba?
Oh. <laughs>
Hindi naman pwedeng, ang hirap kasi pagka ang maniwala sa mga tanga is yung mga matatalino, no?
Panalo na pala.
Napakahirap, baka pati yung matalino is magiging tanga na rin, no? Di ba?
Si kuya, grabe naman ang tulak mo kay kuya mo, parang first.
Tanga to tanga, sabi nga po nila eh, no? So, uh, yan lang talaga, di ba, ang uh, nangyayari sa uh, Techram community, lalo na dito, no? Sa mga supporters ng dalawang bata or uh, hindi na natin, lahatin na natin, no? Para mas uh, uh, maganda. Baka mamaya may magbabato sa akin na ganito gano, no?
Ito match, match ito match yung lakas nila.
So, ilalahat ko na. So, kung tayo ay maniniwala sa rumors dyan na hindi na naghahanap, no, ng katibayan o resibo, is isa po tayong tanga, no?
Magkano sila? Si kuya, si kuya mo no? Sino ba yung kano mo? Ah, dapat hindi. Eh,
Rumors, sabi ko nga, no, balita, no, alingaw-ngaw o uh, ingay, no, na galing sa haters, no, uh, bashers, no, inggit na pinagkakalat ng mga tanga.
okay. Okay.
At kung tayo ay isa rin sa agad-agad na naniniwala, ibig sabihin, isa tayo sa mga tanga. Kaya sa mga kapwa ko Dave supporters, no, beware po tayo. Mahirap uh, matawag na tanga dahil lang sa bali-balita dyan na tinatanggap natin, no? Or dahil lamang sa pinaniniwalaan natin na mga salita or mga comment or mga ibinalita ni uh, kasamang uh, uh, kasamang Eva or ni uh, kasamang Anita, no? 'Di ba? Example ko lang 'yun ha, baka mamaya iba na naman ang sabihin nyo. Huwag niyong iba si Sis Eva at si Sis Anita kasi example ko lang po 'yun, no? Is uh, tatawagin din po tayong tanga dyan, no? So kung ayaw po nating uh, uh, matawag na tanga or idiot, is uh, kailangan po nating tignan yung mga uh, pinaniniwalaan po natin. Kaya mag-iingat po ang lahat, no? Uh, hindi lang po Dave supporters, Techram supporters at sa ibang uh, ibang uh, kubol din po, no, ibang barangay, mag-iingat po kayo sa mga ipinapakalat nyo para hindi po kayo matawag na uh, tanga. Kasi napakahirap guys, no? Yung uh, magkalat ka, maggumawa ka ng balita, gumawa ka ng kwento, no? At tapos ibabalita mo, mamaya may uh, maghahamon sa iyo ng ebidensya, wala kang ipapakita, no? So, ayan mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave, mga uh, kasama namin dito sa community ni Techram, no? Ang uh, maipapayo ko lang po sa bawat isa sa atin is mag-iingat po ang lahat, no? Happy uh, Wednesday guys, and uh, stay safe and be happy always, no? Uh, like our Kuya Dave, sabi ko nga ang ating Kuya Dave ay laging masaya, may problema man o wala. Ito po ulit ang iyong B S N na nagsasabing a blessed day and bye po sa inyong lahat. See you next time!